Ayan, hello guys. Inabot na ako ng gabi sa labas. Sa dami ng ginawa. Simula eight A M ngayon pa lang pauwi. At mauuna pa rin ako sa mga amo ko. Sobrang pagod. Kaya ayan, walang lutuan ng aking dinner ay Jollibee. Siyempre, nasa Tsim Sha Tsui na ako, kaya sulitin, mamili na ng Jollibee. At ayan po, ang ganda ng, ang ganda ng Hong Kong kapag gabi. Puro ilaw. Hmm. So, mga half hour na sa bahay na makakakain. And then, pahinga, ligpit ng konti. So, ayan guys. Diba? Ayan tayo. Kapag gabi, magandang pagmasdan ng Hong Kong kasi puro ilaw. Ayan, ito po eh, Tsim Sha Tsui. Ito, ito sister company ng tinutuluyan nila amo, ang Horizon Family Living. Diba? Mailaw ang gabi dito sa Hong Kong dahil sa mga building, nagtataas ang mga building. Ayan. Ayan nyo lang yung aking dadaanan. Buti at hindi umulan. Kaya, okay naman. Ah, nasa part na ako ng Hong Kong. So, ayan. Tayo video-video lang dahil ay, nadighay pa po ang konyang nyo kasi tinikman ko yung chicken bites. Mayroon palang chicken bites ang Jollibee. Hong Kong sa D S T ako namili. Kapag napupunta ako ng Tsim Sha Tsui, hindi pwedeng hindi ako bibili ng Jollibee kasi sa lugar ko wala pong Jollibee, puro K F C lang, McDo. Kaya kapag napupunta sa gawing may Jollibee namimili, alam niyo na, bida ang saya sa Jollibee. O, diba? Yan. Makikita niyo, puro ilaw ang Hong Kong. Ang gabi kumukuti-kutitap. Kaya kapag ano, feeling mo lagi magpapasko kasi nga ay makulay eh, oh, sa mga building. See? Yan po ang Hong Kong by night. Gusto ko pa nga kanina maglakad-lakad kasi sobrang sakit na ng paa ko sa dami ng nilakad, sa layo ng mga nilakad. Bale, from Ma On Shan to Yau Tong, Yau Tong to Kwun Tong, and then Kwun Tong to Fo Tan, and then go to Popo House, from Popo House, balik kami ng Fo Tan Station, M T R, go to Admiralty to Tsim Sha Tsui. O, diba, inikot ko na Hong Kong. Tapos naman, Yan. Tapos naman from Tsim Sha Tsui, eto na po. Ngayon pa lang makakauwi ang kunyang yun. Salamat kay Lord at patapos na naman ang araw ko. Kaya ito, yan, kasama ko kayo sa aking pag-uwi. Yan po ang aking travel pa uwi from Tsim Sha Tsui to Ma On Shan. Hmm, nagugutom na ako. Bumili ako ng chicken bites at saka ng spaghetti. Mapakabusog tayo ngayong gabi. Sobrang pagod ko ang kunyang nyo talaga. Tsaka, need ko nang i-pa-check up yung paa ko kasi iba na yung sakit na nararamdaman ko talaga. Hindi ko alam kung paano ko explain sa doktor pero dapat ko na siyang i-ano talaga. Kasi sobrang sakit. Actually, bukas pwede na pala ako magpa-check up. Pupunta ako doon. Punta ako ng maaga para makapagpa-check up ako. Kasi sobrang sakit na niya. So, ayan guys. Sama kayo sa aking pag-uwi. Diba? Ayan. Sa umaga, yan. Ano to eh? Maryknoll. Kumbaga, ano yun? Women's, ano ba to? For girls. Exclusively for girls school. Maryknoll. Diba? Ayan, oh. Diocesan Preparatory School. Ayan. Actually, simbahan din siya. Marami rin itong mga Catholic school din, ah, diba? Umalis ako ng eight A M. Bumalik ako ng eight A M sa bus. eight P M pala. Ayan, meron puti naman at hindi tayo nasasakto sa stoplight na nakastop. Ay, nasa, nakago na siya. So, good, good, good. Ayan, nag-stop. Oops. Sabi kasi stop daw. So, wait, wait lang tayo ha. Yan. Yan yung mga bus papuntang Kowloon Tong yan eh. Yes. May mga naglalakad ng aso sa gabi. Yes. Tagal naman na itong mag-green light. Naka-stop pa tayo eh. Okay. Ready to go. Ah, diba? Ayan, pati tuloy yung camera ko nag-go. <laughs> Ready to go na nga daw. Diba? Mm, yan. Yan po ang ready to go. Mm.
Talagang mabibighani ka sa ganda ng Hong Kong. Kaya ang dami-dami pong nagpupunta dito para mag-tour. Especially sa gabi talaga magandang maglibot dito. Nakikita mo gaano kaganda ang Hong Kong, but still, masarap lang pong maglibot at magtrabaho bilang domestic helper dito. Hindi ganun kadali. Tiyaga-tiyaga. Hong Kong Baptist University. Oh, dyan nag-aral yung amo ko. Diba? Ayan. Sama kayo sa akin hanggang sa makauwi ako sa bahay. Makikita nyo kung ilang minuto yung biyahe ko from Tsim Sha Tsui to uh, bahay namin. Bahay pala ni amo. Diba? Oops. Ayan. Oo. Ano lang tayo dyan? Joyride lang kayo sa akin ha. Ride, ride lang. Ang ganda ng simbahan na yan. Ah. See? Nice. Simbahan yan eh. Hmm. Ay, tayo po ay papasok na sa tunnel. Diba, niyo yung tunnel dito? Nakita ko na kasi yung ano, Lion Rock. So now we are entering Lion Rock Tunnel. See? Tunnel na tayo mga kaibigan. Yan. Mm. Ganyan po kahaba ang tunnel dito from kung ilang minuto natin babaybayin. Diba? Abangan nyo po yung tunnel. Yan, sige. Nahihilo naman ako dito. Nakatingin tayo sa ating cellphone. So, tuloy-tuloy na natin tong pagiging vlogger natin sa Y T. So, sana naman po ako ay inyong isubscribe, i-like and share nyo ang aking mga video. Ito po ay aking uh, daily life here in Hong Kong for twelve years na ako dito. Yan, kaya naisipan ko pong mag-ano. Dati sa Facebook lang ako, but now I try dito sa Y T. Kung mapapalaki natin yung aking channel dito. So, hopefully may makatulong sa akin. Subscribe nyo ako to reach po ang one thousand na subscriber para makaano ko ng monetization dito kay Y T. Yan. Ito po, until now, nasa loob pa rin tayo ng tunnel. O, di ba ang haba?
Hindi ka man mainip, nasa kabilang bundok ka na. Kasi actually yung tunnel na to, binutas na bundok ko, di ba? Biglang dumilim. Kasi nga bundok siyang binutas eh, yung tunnel na yun. And now, nandito na tayo sa New Territories. Nakalagpas na tayo sa Kowloon side. So it's New Territories na now. Medyo malapit-lapit na rin sa bahay na. Ang aking cellphone eh, nag-ano na siya. Nagbabadya na din siyang malobat. Isang cellphone ko ay lobat na. Itong aking backup phone ay nagbabadya na rin malobat. At sana umabot siya sa bahay para makita ko kung ilang minuto yung biyahe natin. Simula Tsim Sha Tsui pa uwi. Kita nyo, walang traffic. No traffic at all here in Hong Kong. Sometimes meron pero bihirang mangyari. May mga aksidente at saka kapag mahaba lang ang pila dun sa tunnel. Kaya magkaka-traffic. Pero kung normal naman na oras, eh, smooth sailing ang ating biyahe pa uwi. Diba? Sa dami rin naman kasi ng mga daan dito talaga eh. Sali-salibat ba? Yan. So, tayo ay nag... Oh, ayun yung isang shuttle bus. Saan siya papunta? Walang sakay. Umalis siya ng eight. Papunta siya ng Tsim Sha Tsui. Umalis na siya ng eight fifteen ba doon? Doon, doon, doon. Diba? Mm. Diba? Ang layo. Pero actually, ma- ano na tayo. Nandito na tayo sa may mountain. Malapit na tayo. Ito ko na yung mga bahay-bahay. Actually, this one is the Lion Rock. Yung bundok po na yan, ang tawag dyan ay Lion Rock Mountain. Madami dyan may barbecue site dyan. Yun nga lang, marami kang kaagaw na unggoy sa barbecue site na yun. Kaya mahirap din magpunta doon. Ayan, kita nyo. Hmm. Pak. Biyahe lang tayo. Hanggang sa makauwi ng bahay, guys, ha. Hopefully, isubscribe nyo ang aking channel at huwag kayong maboboring. At makakagawa din ako ng mga magagandang content ko. At iisip din ako ng aking intro. Hmm. Papagawa tayo para kapag gagawa tayo ng ating mga video, eh, ma maiengganyo kayong manood. Diba? Yan. Mm.
Wow, isa Tesla car. Ang ganda. Iba electronic cars. At yun ay Pasig. Ay, ang pagod naman po. O, diba? Ang kulay, ayan ang mga bahay dito. Puro building ang Hong Kong. See? Naku, ang ating moon ayaw halos magpakita. Makapal ang ulap. Ganda, oh. Ayan eh. Actually, nakikita nyo pala eh. Kahit medyo na makapal yung ulap, kita pa rin yung buwan. Oh. Taran! Sunod ka lang dyan. So, ayan. Pag tayo ay ano, matagal pala yung biyahe natin. Mm. Wow! Noah. May sasakyan palang tatak ay Noah eh. Medyo malapit-lapit na po tayo sa ating uuwian dahil nasa mountain side na tayo. Konting minuto na lang. Diba? Hmm. Hopefully po eh, pagtiyagaan niyong panoorin ang aking mga videos. Actually, right now lang naman tayo kailangan mag-upload ng medyo mahaba-haba para ma-reach ko po yung hinihingi ni Y T for monetization. Kaya yan, tiyaga-tiyaga muna for the, for the next days. Kaya nyo po, ayusin ko, magagandahan ko pa ating Y T channel. Hmm. Yan guys, malapit na. Actually, dito na tayo sa may part ng mga ano na to, ah. Siguro check on na. Kung nakatrain ako, apat na istasyon na lang bahay na namin. Ay, inaantok na po ako niya po. Sobrang antok na po. Kaya lang, syempre, pag uwi, kailangan pa natin maglinis. Magligpit-ligpit ng konti. Sobrang pagod. Pagod. Oops. Ayan na, nasa Sha Tin Hospital na tayo. Hospital yan. Sha Tin Hospital. Actually, hindi siya private, government hospital din yan. Dito, kapag government hospital ka, hindi mo ma-, hindi mo makikita kung sino ang mayaman at mahirap kasi same lang yung suot nyo. Lahat kayo naka-hospital gown at walang naiiba, pare-pareho kayo. Diba? Ganun sana equality. Kahit pa naka-private suite ka dito, susuotin mo pa rin yung kanilang hospital gown.
Yan. Konti na lang. Nakakauwi na. So, only fifteen minutes. Actually, hindi naman pala ganun katagal ang biyahe ng pauwi. Mga twenty minutes. Yan, naka eighteen minutes na tayo ng biyahe. From the start mo, Tesla. Alam niyo po ba na talagang hindi ko alam anong nakita ko sa Tesla na kasasakyan. Gustong gusto ko yung build niya. Kulay, ang kintab, ang ganda. Oops, we are here na. Hang on na tayo. After that, makansa na. Hmm. Pak, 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 ganun. Hmm. Pak, ganun. <laughs> Ayan, ang aking journey, nakita niyo na. Ang aking travel journey from Tsim Sha Tsui to Maonsan sa bahay. Diba? Hmm. Yan po ang mga makikita niyo view dito sa Hong Kong. Building. Puro building. Kaya kapag bumabagyo ng typhoon din, nakakatakot. Kasi nagtataas ang mga building. Ayan na, lapit na tayo. Oh, hello, hello, hello. Just wait. Nahihilo ang inyong kunyang. Oops. Ay. Oh. Ayan. At tayo ay makakakain na din. Naku po, gutom na po. Mm. Lapit na. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan sa bahay. Diba? Actually nga, inaantok na nga ako eh. Antok, antok, antok. Oops, natapat pa tayo sa stoplight. Kaya for a while, maghintay muna tayo ha. Bawal mag-ano dito. You need to follow the law. Ayan na, malapit na. Say go, mag-orange ka na. Maganyan mga sasakyan dito. Go, go, go. Lapit na. Oops, oh, di ba? Go. Hindi pa man din nag-green, umaandar na yung sasakyan namin. Pasaway ka din eh. Mm. Dito na tayo sa kanto. Ayun ko, naka-stop. Okay, okay, okay. Mag-go na siya, kakaliwa na tayo. Yan yung Moss Town. Diyan ako namamalengke. Diyan.
Ito ang green dot. Oops! Ayan, dyan tayo namamalengke sa Mosta. Ay, nako, again. Again, again, again. Naka, naka-red ang ating stoplight. Kaya mag-give way tayo. Isang liko na lang, nandun na tayo sa bahay, guys. Kaya ano, thank you. Sinamahan niyo ko sa pag-travel. Ayan, hindi pa tayo nag-go. Kabilang linya pa ang nag-go. Oh no. Lapit na, lapit na.
अच्छा, क्या है कि वो जो लेआउट है ना, तो लेआउट में जो बूथ्स हैं
Ayan. Ay, tao pa ang nag-green.
वो fix है। जो free space, जो रॉ स्पेस है, raw space जो है वो कॉर्पोरेट लोगों के लिए है।
Ano ba yan? Mario, magtagal pa tayo dito. I want to go up na nga eh.
तो इसलिए मैंने मतलब day one से आपसे बता रहा था ना कि जो कॉर्पोरेट प्राइसेस हैं वो तो मतलब Millions में है, मतलब it's high and
Tonggots na tayo, guys. Gutom na. Ayan, nagpi-blink-blink na ang tao.
तो they may.
Tayo na kasunod. Diba? Nice. Pwede? Yes. Yes, tayo na, guys. Ayan na, bahay na tayo. Yes, thank you so much. At sinamahan niyo ko hanggang sa makarating sa bahay. Dun, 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 dun. In a few seconds, nandun na tayo. So, yun lang guys. Maraming salamat. Please like, share, and subscribe to my channel. God bless all. Thank you so much. Dito na tayo sa bahay. Salamat!